Nako, eto tumitindi po ang bangayan, ang away na itong dalawang ito. Dalawang pulahan. Dati ay mga diehard itong mga to. Ito ata yung inaakusahan na itong si Maharlika, katulad din ni Maharlika syempre, ng mga nagpapagamit sa mga politiko. So ang ibig sabihin, pareho kayo. Pareho kayong walang alam. Pareho kayong nagmamaang-maangan at nagmamarunong lang. Dahil kung totoong may dunong kayo, kung totoong meron kayo talagang kakayahan, kaya nyo makipagsabayan sa kung anumang propesyon meron kayo. So hindi nyo hahantong o hindi kayo hahantong sa ganito na magpapagamit. At uh, social media na lang <laughs> ang pagtutuunan ng pansin. 'Di ba? Alright. So etong dalawa nagbabangayan ngayon. Yung isa dyan ay mukhang unti-unting nadidi-platform. At uh, yung isa naman, yun daw ay hindi napagbigyan. Hindi daw natupad ang promise ng nasa Malacanang na bigyan ng pwesto, bigyan ng posisyon sa gobyerno. Kaya merong pampalubag loob. Ganoon naman eh. Okay? So yung mga nangyayaring appointment na yan, nako, pampalubag loob po talaga yan. Makikita niyo naman, napaka-ironic yung pag, pagtalaga sa isang, sa isang gadon, halimbawa, sa posisyon na sa tingin natin ay wala naman siyang kinalaman, walang ka-background, background at kung ano man. Alright, so eto, naglalabasan ng kanya-kanyang baho, etong dalawang ito. <laughs> Hindi naman sa sinusundan natin yung kanilang bangayan, pero minsan kasi talagang nakikita natin, sinishare yan ng mga netizens, na ang ibig sabihin, hindi natutuwa, okay, ang mga Kakampink, na ang ibig sabihin ay ganito, you see, kayo talaga yung may problema, hindi kami. Ganun eh. Yung feeling natin na tayo ay exonerated. Hmm, eto. Total, gumagawa ka ng chismis sa visa ko. Yan, may mga chismis kasi yan eh. Ako noon ay na, na uh, deport etong isang ito. Tapos yun nga, binalikan. Balikan yan eh. Kung anong chismis ng isa tungkol sa isa, anak ko talagang siguradong gagantiyan. Magagantihan yan hanggang sa tuluyan ng bumagsak etong mga ganitong klaseng tao. Total, gumagawa ka ng chismis sa visa ko. I will then just give you a dose of your own medicine, which is very factual. The U K rejected your student visa application. Yan, ito ay si Thinking Pinoy, yung student visa niya ay na-reject. Kaya lang kasi syempre naandyan etong si Marcos Junior at si First Lady na tumulong. Dahil nga ito daw yung pampalubag loob. Dahil ang totoo ay hindi siya nabigyan ng pwesto. Ano bang pwesto yung sana ay sa kanya dito kay Thinking Pinoy? Presidential Advisor on Political Affairs position. Ready uh, or naka-prepare na sana to take the oath. Oath daw etong si, si Thinking Pinoy. Pero yun nga, hindi na pagbigyan. May humarang ata sa kanyang appointment. They told you it was Vic who stopped your appointment. Oh, well, you are not as smart as you thought you thought you were. By now, you should already know what's going on. So, ayon. Pampalubag loob.
Yung pagtulong na ganito sa, sa isang sa isang vlogger, sa tingin mo, sa tingin mo pera ito, bulsa or galing sa bulsa talaga ng mga Marcos? Of course not. 'Di ba? Mantakin niyo ah. Ay, ay napakalinaw naman na posibleng ito talaga ay galing din sa, kaman, sa ang ginagastos dito sa isang ito, dito sa nasa U K na ito, ay pera po talaga ng taong bayan. Pero huwag kayong mag-alala. Hindi naman talaga aaminin ng mga yan yung mga ganyang kabulastugan. Pero sino ang maglalabas ng katotohanan? Yung kanilang mga kauri din dati na ngayon ay kaaway na nila. Good luck!